Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ang gagawin natin ngayon guys, ang lumang bag ay gagawin natin ulit bago para magamit natin ulit guys. Panoorin nyo guys!
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.
Itong bag na to guys, binigyan ni ate to sa akin. So kasi ganyan na yung itsura niya. Kaya naisipan kong kaskasin. Yan na lang, kaskasin. Tapos, gawin natin maganda na magagamit pa siya guys. Kasi ang ganda-ganda pa niya sa loob. Pag leather kasi talaga nasisira siya, lalo na pag mainit yung panahon, talaga masisira siya. Tsaka ang ganda-ganda niya pa kasi sa loob guys. So sayang itapon. So gawa natin ng paraan na yan, ang ganda pa niya loob niyan. Gawa natin ng paraan na magagamit pa rin natin siya guys. Kasi matibay pa siya na. Ang nangyari nandito, ayan, tanggal lang yung kanyang yan, leather. Pag ano kasi guys, ayan, kaskasin ko yan hanggang sa maging brown na siya lahat, pati itong handle niya. Yan. So ganito guys, oh, kinakaskas ko lang siya para yan, matanggal siya. So pwede siya pipinturahan kasi tela yung nasa labas din. Yan, pag kinalas ko siya guys, yan, pag nakaskas ko siya, ano siya, oh, matibay siya kasi tela pa rin siya. So yan, pagkatapos nito lalaban ko, tsaka pipinturahan natin kung anong kulay pwede dito para magagamit siya ulit, maganda. So, ayan na nga guys, nakaskas ko na. Nakaskas ko na yung buong niya. Ayan, kulay. Ayan guys. Ayan. So, ito na lang yung kanyang handle. Hawakan na lang niya guys, diba? Oh, naging kulay brown na siya. Tapos, lalaban natin guys. Magagamit pa natin ulit. Ayan. Ayan, handle na lang guys.
So, ito na guys, natanggal ko na yung pintura niya. Ayan, kulay brown na. Para mas maganda pa siya guys, lalabhan natin. Siyempre, nadumihan siya eh. Habang kinakaskas, tinatanggal yung pintura niya. Yan, lalabhan natin to para, yan, magagamit na natin. Diba guys, ang ganda, cute. Diba? Kung may mga sira kayong bag, tulad na tatanggal yung pintura niya, kakalasin nyo lang guys kasi may ano naman siya eh. May tela pa rin siya sa loob. Kaya, magagamit nyo pa rin. Lalo na kung maganda pa rin siya yung loob niya. Nakapanghinayang kasi, ayan, buo. Wala siyang sira. So, magagamit pa natin guys. Lalagyan pa natin mga gamit natin. Cellphone, wallet, ayan. Ayan guys, oh. O, lalabhan natin. So, tulad nito guys, ano, nakapanghinayang itapon kasi. So, ito yung part niya, natatanggal na siya guys. Kasi leather din siya. Pag nakatambak lang kasi, hindi na magagamit. So, ang gagawin ko dito, yan, tatanggalin ko rin siya. Kakaskasin ko yung leather na nasisira na. Pero ito guys, okay siya kasi hindi siya nababakbak. Yung part na ito, yan, nakaskas ko na rin siya guys. So, naging black na siya. Yan. Kaskas ko na rin yung ano niya. So, sa likod, ayan, okay siya guys. Yan, ito, gakaanin ko rin siya ba, tatanggalin. Tapos, lalabhan natin ulit. Pati ito guys, oh. Ilalim niya. So, lalabhan natin para magamit pa ulit. Tsaka yung itong loob niya guys, kasi sobrang ganda pa niya, oh. Oh, intact na intact siya. Yan. So, pwede pa natin magamit to pang travel guys. Sayang. Yan ang gagawin nyo sa mga bag nyo na akala nyo hindi na pwedeng gamitin. Pero, yan. Kakalasin lang natin guys. Yan na.
Sayang kasi guys kung itatapon lang natin. So magagamit pa naman natin. Gawa natin ng paraan. Lalong-lalo na kung bigay lang din sa inyo. Ito guys, talagang ano to, padala ng ate to sa akin, sa amin ng anak ko. Nagagamit namin to guys. Kaya lang dahil nga minsan na stuck lang siya sa tabi dahil nga sa init ng panahon. Ayun, nasisira talaga siya guys. So dahil ayaw ko nga itapon dahil buo pa ang loob, ginawan ko ng paraan na magagamit pa ulit. So ayan guys, ayan, malapit ko nang matapos. So sa puwitan na ako. Sayang kasi guys eh. At mahal-mahal na nga yung mga bag. So parang ano, sa akin kasi ano to eh, tipid. Makakatipid ka pa rin.
So, ayan na nga guys, nakaskas ko na lahat. Ayan, okay na siya. Ayan guys, kaskas na siya dito. Tapos, ayan, kaskas na siya lahat guys. So, ang gagawin ko ngayon ay lalabhan natin. Ayan, okay na guys. Laban na natin. So, ayan na nga guys, lalaban na natin na para Malinis na at mukha namang bago. Magagamit natin ulit. Yan guys. Guys, so, yan. Ganyan na siya. So, magagamit natin ulit guys. Yan. So, ito na guys. So, yan. So, maganda na. Malinis na talaga. Yan. Huwag nyo guys itapon mga bag nyong leather. Pwede nyo na lang siya ang kaskasin ulit. Basta maganda pa yung loob. Maganda pa yung loob guys. Huwag nyo tapon kasi magagamit pa rin naman. Oh, okay naman yung zipper niya, yung handle niya. So, yan guys. So, ito naman guys yung backpack. Ayan. Lalabhan na natin para yan, magagamit din natin. So, magbanlaw na tayo guys ng iyan. So, ano naman. Ito naman. Sayang kasi tapon guys eh. Tsaka matibay pa naman siya. Yung problema lang naman, nababakbak yung leather. Kaya may paraan pa naman eh. So, sayang kasi kung bibili ulit. Sa panahon ngayon, kailangan, di ba? Talagang kung pwede magamit guys, gamitin pa, huwag itapon, gawa ng paraan. Kasi ako, nanghihinayang talaga ako sa mga gamit. So, yan guys. Huwag nyo basta-basta itatapon yung bag nyo kung maganda pa naman yung loob. Tsaka, okay pa rin naman. Kung bakbak ang leather niya, kaskasin nyo na lang guys. Eh, sayang naman pag itapon pa.
Natapos ko na banlawan. Ayan. Ayan guys, sasampay na natin. Ayan. So, guys, pag nagustuhan nyo yung vlog ko guys, please subscribe, like, and share. Thank you for watching guys.
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.